Naganap ang isang insidente ng pananaksak sa isang eskinita sa Barangay Poblacion Zone 1 sa bayan ng San Quintin. Gabi nang mangyari ang insidente matapos mawalan ng kontrol ang isang lalaki na natalo sa bunong braso habang nasa inuman. Ayon kay Police Captain Esteban Fernandez III, hepe ng San Quintin PNP, nireport sa pulisya ang insidente kung saan nasaksak ng suspek ang biktima ng isang beses sa ibabang bahagi ng likod nito. Agad namang naitakbo sa ospital ang biktima at mabilis na nabigyan ng lunas. Batay sa imbestigasyon ng pulisya, nagtungo ang suspek sa lugar upang makipag-inuman. Sa gitna ng kasiyahan, nagkayayaan ang grupo na maglaro ng bunong braso. Natalo umano ang suspek na nauwi sa pag-init ng ulo at gulo sa lugar. Ayon kay Fernandez, sa pag-aawat ng biktima, nadamay ito. Anya na matapos ang insidente, nagtangkang tumakas ang suspek, ngunit isinuko rin siya ng kanyang kamag-anak sa pulisya at nasampahan na ito ng kasong frustrated homicide.
Mga bandang 10:40 po ng gabi, may nireport po sa atin dito sa Quintin Police Station with regards na may stabbing incident sa Barangay Poblacion Zone 1. Dito lang po sa may malapit sa atin, pero inner eskinita po yung nakapangyarihan. Wherein na itong suspect po natin, kanyang nasaksak yung biktima ng isang beses sa likuran po ng katawan. Agad naman pong napatan po ng lunas yung victim natin kasi naitakbo po siya sa hospital agad. Pero itong suspect po natin is tumakbo siya after the incident, pero later on, bali, sinurrender po siya ng kanyang kamag-anak dito sa San Quintin Police Station and napailan na rin po natin siya ng kaukulang kaso. Base po sa nakalap nating investigation, bali itong suspect po ay pumunta po sa Barangay Poblacion 1 at nakipag-inuman kasama ng kanyang mga kabarkada. Pagkatapos po ay nagkayayaan po yung suspect at yung kanyang mga kabarkada na magbunong braso doon sa nasabing lugar. Eh, yun nga po, sa kalasingan, natalo po yung suspect at bigla na lang uminit yung kanyang ulo. And yun nga po, nung uminit po yung kanyang ulo, karoon po ng konting trouble incident doon. And itong victim, umawat po during that time. And yun nga po, sa kanyang pag-awat, siya po yung biglang nasaksak na lang ng suspect habang inaawat yung panggugulo ng suspect natin. Umawat lang po siya, umawat lang po siya. Hindi po siya nakainom. Base po sa investigation, ma'am, wala pong nadamay doon sa nangyaring kaguluhan. For the information, ma'am, bali, napailan na rin po natin ng kaukulang kaso tong suspect natin. Frustrated homicide po ang isinampa natin sa kanya, sa piskalya. Yes po, bali, dead end na lang kasi yun, ma'am. Bali, isang iskinita na papunta po sa paloob, mga 50 to 100 meters from the roadside. Yes, ma'am, ganun nga po. Yung mga patrollers natin during night time is talaga pong umiikot dito sa bayan po ng San Quintin. Ayun nga po, dahil sa paloob na po yung paiskinita po yung bahay ng pinag-inuman nila, hindi na natin mahahagip yon sa may, kwan, sa may kalsada. Kasi yung mga patrollers naman natin, binilin naman po natin na pag may mga nagiinuman within the provincial roads or barangay roads, yun po yung susaway natin para at least po hindi po tularan ng mga ibang manginginom na wag po silang mag-inuman sa tabi po ng kalsada natin. Within this year, ma'am, parang ito lang, ito yung, kwan, ma'am, pinakaunang insidente po natin ng pananaksak dito sa bayan ng San Quintin. Yes po, sa mga kababayan po natin dito sa San Quintin, alam naman po natin na pag-inom po ng kalabisan ay nagdudulot ng ibang kadahilanan na pwedeng mahantong sa krimen. So, sa mga kababayan natin na kung pwedeng umiwas na lang po tayo sa pag-inom ng alak para at least maiwasan natin yung mga ganitong insidente.
Samantala, dagdag pa ni Police Captain Fernandez, patuloy ang pagpapatrolya ng kanilang mga tauhan kahit dis oras ng gabi at nagkataon lamang na wala sa mismong lugar ang mga rumespondeng pulis dahil rin sa layo ng lugar. Dagdag pa niya, ito ang kauna-unahang kaso ng pananaksak na naitala sa bayan ng San Quintin ngayong taon. Para sa programang Zona Libre, Patrol Numero 3, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!